Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa iyo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Malakas ang enerhiya ng new moon sa araw na ito, Aries, na magtutulak sa iyo sa bagong direksyon. Gagawa ka ng mga magagandang effort ngayon at inisyatibo para sa bagong proyekto, mga aktibidad, at sa araw na ito mag-expand rin ang iyong isip. Mahilig kang makinig sa kung ano ang mga eksplanasyon ng ibang tao at ikaw rin ay hindi takot sa mga bagong adventure. Ngayong araw, maganda ang iyong mga imahinasyon at sa araw na ito, magaganda rin ang iyong mga pilosopiya. Mas maging malalim ang iyong paniniwala, ang espiritual, at ngayong araw, ikaw rin ay gusto na mag-grow bilang tao. Mas maging mature ang mga Aries sa araw na ito, marami kayong mga matutunan. Ngayong araw ay kailangan mong pakinggan ang iyong intuition. Matalas ngayon ang iyong mga kutob at ito ang magsilbing guide mo pagdating sa iyong mga desisyon. Sa araw na ito rin, ikaw ay maimpluwensyahan ng enerhiya ng Jupiter. Kaya puno ka ng positibong pag-iisip sa araw na ito. Maayos ngayon ang iyong kalusugan, maganda rin sa araw na ito ang takbo ng pag-ibig at ngayong araw, maganda rin ang iyong energy. At ang pera naman sa araw na ito ay maayos kumpara kahapon. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 6, 18, 21, 28, 36 at 40.
Mas intimate ang mga Taurus sa araw na ito dahil sa bagong enerhiya na dala ng bagong buwan. Ngayong araw, papasok ito sa iyong intimacy sector, kaya ngayong araw, mas mahilig ang mga Taurus na kilalanin ang kanilang mga kaibigan, kilalanin pa ang mga taong kasama nila palagi. Maraming mga transformation sa araw na ito at mga magagandang pagbabago. Mapalapit sa isa't isa ang mga mag-asawa, ang mga magkakaibigan sa araw na ito ay mas magkaroon ng malalim na bonding. At ito rin ay powerful na araw dahil sa araw na ito gagawa ng mga pagbabago ang mga Taurus sa kanilang lifestyle. Maraming mga magagandang oportunidad sa araw na ito na ikaw, Taurus, mapalapit ka lalo sa iyong mga kaibigan o kaya sa mga bago mong kakilala. Mahilig kang i-examine sa araw na ito kung ano ang pwede mong maitulong sa kanila. Marami ka ring matutunan ngayong araw at mataas ang motibasyon ng mga Taurus sa araw na ito na magtrabaho lamang ng maayos. Maganda rin ang araw na ito dahil ang mga Taurus, marami kayong ma-realize pagdating sa inyong pera. Merong iba na maaari na gustong kumuha ng loan sa araw na ito at ngayong araw mahilig kayong planuhin ng ayos ang inyong pananalapi. Ang new moon ay malakas ang impluwensya ngayon pagdating sa iyong mga emosyon. Mas susundin mo sa araw na ito ang iyong emosyon kesa sa iyong isip. Kaya ngayong araw, pakinggan ang iyong mga kutob para hindi ka magkamali sa iyong mga desisyon. Maayos ngayon ang kasiyahan ng mga magkakaibigan at lalong-lalo na ng mga magkapamilya. Maganda rin sa araw na ito ang pangangatawan ng mga Taurus at ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 9, 11, 26, 30, 34 at 40. Mas energetic naman ang mga Gemini sa araw na ito dahil ang focus ng mga Gemini ay nasa inyong partnerships at sa inyong mga kakonekta, mga kaibigan, karelasyon, o kaya mga kasama sa trabaho. Maganda ang vision ng mga Gemini sa araw na ito at ikaw rin ay makatulong na ma-inspire yung ibang tao na sundin ang kanilang mga pangarap. Magaganda ang mga payo na maibigay mo ngayon sa ibang tao. Ikaw rin ay magkaroon ng payapang araw dahil ang mga tao ngayon ay ready na makipag-cooperate kung ano man ang gusto mo. Maganda rin ang iyong pakikitungo ngayon sa ibang tao, bukas ang iyong puso sa mga bagong posibilidad At sa araw na ito, ikaw rin ay magiging aktibo dahil maganda ang iyong energy level. Mas motivated ka at sa araw na ito, mabalansi mo ang iyong pangangailangan at ang pangangailangan ng mga mahal mo. Maayos ngayon ang iyong mga pagplano at sa araw na ito, nakikipagkompromiso ka rin. Kaya maganda ang mga kagustuhan mong maabot ang iyong mga layunin sa buhay at hindi ka mag-isa sa araw na ito dahil meron at meron mga tao na magbigay ng kanilang suporta at pag-unawa. Sa araw na ito, maganda ang takbo ng pag-ibig kaya maaari na merong mga bagong relasyon sa araw na ito, maaari na merong mga Gemini sa araw na ito na magdesisyon na magpakasal, maging engaged, at ngayong araw mas maging malalim ang iyong commitment sa iyong mahal sa buhay. Ngayong araw rin, ikaw ay mas maging maingat sa iyong pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 7, 12, 28, 32, 40 at 43. Malakas ang impluwensya ng bagong buwan sa araw na ito, Cancer. Papasok ito sa iyong sektor ng trabaho, kalusugan at para rin sa iyong self-care. Kaya sa araw na ito, mas importante sa iyo na ikaw ay nasa maayos na kondisyon, lalong-lalo na pagdating sa iyong trabaho. Ngayong araw rin, maganda ang proseso ng iyong mga ginagawa. Ikaw rin ay magkakaroon ng mga magagandang vision, lalong-lalo pagdating sa iyong paniniwala, lalong-lalo para sa plano mo sa pamilya. Ngayong araw rin, ikaw ay magiging mas motivated, lalo pagdating sa kung ano ang mga gusto mo para sa mga mahal mo. Medyo busy ang mga Cancer ngayong araw, pero mahilig kayong i-reorganize ang inyong espasyo, ang opisina, ang inyong kwarto. Maganda ang focus ninyo ngayong araw para sa self-improvement. At maganda ang sirkumstansya ng araw na ito dahil ngayong araw ang mga Cancer ay mas mature, mas binibigyan ninyo ng pansin ang inyong mga responsibilidad at ibinibigay ninyo ang inyong lahat, ang puso, ang enerhiya para maging maayos kung ano ang inaasahan sa inyo ng mga tao. Mas meaningful rin ang iyong mga diskusyon ngayong araw sa mga taong nakapalibot sa iyo, sa iyong mga kasakasama. At malakas ang impluwensya ngayon ng spirit ng Jupiter. Ngayong araw, lalo kang ganahan na ayusin ang mga bagay-bagay at makipagkompromiso sa ibang tao para payapa ang mga pagsasama. Maayos ngayon ang iyong mga paniniwala. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 17, 25, 34 at 44.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maganda rin ang epekto ngayon ng new moon para sa mga Leo dahil ngayong araw magdadala ito ng bago at fresh na enerhiya. Sa araw na ito, mas maging romantic ang mga Leo, lalong-lalo sa kanilang mga relasyon, sa asawa, sa kaibigan at sa mga kapitbahay. Sa araw na ito, malaya ninyong ipahayag kung ano ang inyong nasa isip at mas natural kayo ngayong araw na mas involved sa mga trabaho. Mas maging creative ang mga Leo sa araw na ito, magkakaroon kayo ng malawak na pag-unawa sa mga sitwasyon ng ibang tao. At ngayong araw, ma-enjoy mo ang iyong mga ginagawa. Ang mga single na Leo sa araw na ito ay hindi rin takot na lumabas, makipag-date, makipagkilala sa ibang tao. Maganda ngayon ang mga nararamdaman ng mga Leo. Mas creative kayo, aware kayo kung ano ang mga nagaganap sa iyong kapaligiran at nalilibang ka rin kasi na-entertain mo ang iyong sarili. Malakas rin ang pang-akit ngayon ng mga Leo, mas authentic kayo sa inyong sarili at ngayong araw, ikaw ay mas maging positibo sa iyong mga pakikipag-usap sa ibang tao. Mahilig kang tumulong, mahilig ka na ibahagi kung ano ang iyong talento sa ibang tao. At sa araw na ito, mahilig ka ring makinig kung ano ang kanilang mga problema. Ngayong araw, ang mga Leo, maganda ang inyong kalusugan. Ang pera sa araw na ito medyo katamtaman lamang, kaya kailangan mo pa ring maging maingat sa iyong mga gastusin at sa iyong mga bayarin. Pero maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig, maayos ngayon ang iyong kalusugan. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 9, 14, 23, 27, 35 at 41. Maganda naman ang impluwensya ngayon ng bagong buwan sa mga Virgo dahil ngayong araw magigising ang energy ng mga Virgo. Mas maging motivated kayo pagdating sa inyong personal life, sa kung ano ang nagaganap sa pamilya at sa iyong tahanan. Ngayong araw, marami sa mga Virgo ang gagawa ng mga pagbabago sa plano nila para sa kanilang pamilya. At sa araw na ito, ang mga Virgo ay parang leader. Kayo ang in charge sa inyong mga ginagawa. At sa araw na ito, magaganda ang iyong koneksyon sa iyong inner self. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng improvement pagdating sa mga kagustuhan mo para sa mga mahal mo sa buhay, sa tahanan, kung ano ang mga gusto mong baguhin. At sa araw na ito, punong-puno ng hope, punong-puno ng optimism ang iyong mga pananaw, Virgo. Sa araw na ito, pakiramdam mo, kayang-kaya mo na abutin kung ano man ang mga gusto mo, ang iyong mga pangarap, at matulungan ka ng isang espesyal na tao ngayon na iyong mahal sa buhay. Pwede rin na ito ay ang iyong asawa o kaya ang iyong kapartner. Matulungan ka na kung ano man ang mga problema sa pamilya ay maayos ngayong araw. Maganda ang focus at maturity ng mga Virgo sa araw na ito dahil sa napakagandang impluwensya ng new moon ngayong araw. At sa araw na ito, maayos ang kalusugan ng mga Virgo. Kayo ay nagbibigay ng karagdagang panahon para sa inyong sarili at mas pagbibigyan ninyo ng chance ang sarili ninyo na magawa rin ang mga bagay na nagpapasaya sa inyo. Ang pera naman ngayong araw ay mas maalagaan ninyo ng maayos. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 9, 16, 20, 24, 31 at 42. Ang impluwensya ng bagong buwan sa iyong sektor ngayong araw, Libra, ay magdulot sa iyo na mas maayos ka ngayon sa iyong mga komunikasyon sa ibang tao. Ngayong araw, punong-puno ka rin ng pagiging positibo dahil impluwensya ito ng enerhiya ng Jupiter. Magkakaroon ng mga bagong simula sa araw na ito, maayos ang mga pag-uusap, maganda ang mga pag-aaral, at sa araw na ito, matulungan ka kung paano ka makipagkonekta sa ibang tao. Marami ka ring matutunan sa mga eksperyensya ng iba. Maganda ang araw na ito dahil ma-develop mo lalo ang iyong interest, lalo na sa ibang mga proyekto. Ngayong araw, makahanap ka ng maayos na pamamaraan para i-channel mo, ipahayag ang iyong sarili. Maganda ang araw na ito dahil maayos ang iyong focus. Meron ring mga magagandang simula sa araw na ito sa iyong trabaho. Mas ma-impress ang iyong mga kasama at lalo na kung ikaw ay nagtatrabaho sa opisina, mas mapansin ang iyong mga pananaw, ang pagiging creative mo sa araw na ito at mas mag-improve ang iyong mga relasyon ngayon sa iyong mga kasama. Maganda ang araw na ito, Libra, dahil puno ito ng positibo at mga pag-grow ng tao. Mas mature at seryoso ang mga tao ngayon at nagkakaroon rin naman ng kasiyahan, pero ang mga tao ngayon ay nakafocus sa pag-move forward. Parang gusto lang ng maayos at mahinahon na pag-uusap, merong mga kasunduan sa araw na ito, merong tulungan sa mga mag-asawa o kaya sa mga magkakapatid. At positibo ngayon ang energy ng bawat isa. Ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng maayos na komunikasyon sa mga tao na dati ay hindi mo masyadong close. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkaroon ng focus na ayusin rin ang iyong diet, ang iyong mga kinakain, at nagbibigay ka ng karagdagang kalinga sa iyong sarili.
Maganda ngayon ang pasok ng pananalapi. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 3, 18, 22, 28, 31 at 36. Maganda ang energy ng mga Scorpio sa araw na ito at ngayong araw, ikaw Scorpio ay mas aktibo. Ngayong araw, mahilig kang mag-arrange sa iyong tahanan, sa kwarto, sa opisina at sa araw na ito, mas seryoso ka pagdating sa iyong pera. Ngayong araw, maganda ang pag-budget mo at sa araw na ito, nabibigyan ka ng pabor sa ibang tao. Merong chance na sa araw na ito ay swertehin ang mga Scorpio pagdating sa kanilang income. Ito ay magandang araw dahil mas maging komportable ka, mas secure ka sa iyong mga ginagawa sa trabaho mo. Meron kang mga magagandang discoveries ngayong araw na maaring makatulong sa iyo na magsimula ng magandang negosyo, magandang mapagkakitaan at sa araw na ito ay matulungan ka rin ng enerhiya ng Jupiter na mas maging positibo ang iyong mga pananaw. Merong mga bagong simula pagdating sa iyong paghahanap buhay at meron rin mga bagong simula ngayon pagdating sa relasyon. Maganda ang pag-ibig. Ang pag-ibig ang magbibigay ng karagdagang motibasyon sa mga Scorpio na gumawa ng mga positibong pagbabago. At sa araw na ito, maayos rin ang iyong kalusugan. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 7, 13, 19, 24, 33 at 38.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Tuloy-tuloy lang sa buhay ang mga Sagittarius ngayong araw. Maganda ang inyong pananaw na mag-move forward, mas inspirado kayo at ikaw ay malakas ang kumpiyansa at paniniwala sa sarili ngayong araw. Maayos ngayon ang impluwensyang dala ng bagong buwan at impluwensya ng Jupiter dahil ang Jupiter ang magdulot sa iyo ngayong araw na parang wala kang pakialam ngayon kung ano man ang sasabihin ng ibang tao. Positibo ngayon ang iyong mga paniniwala. At sa araw na ito, magaganda ang mga bagong simula, merong mga collaboration, merong mga Pagkakasundo ngayon sa ibang tao at lalo kang ginaganahang magtrabaho at gumawa ng pagbabago sa iyong buhay. Sa araw na ito ay itatapon mo yung mga baggage dahil ngayong araw ready ka na pasulong lang sa iyong mga pangarap. Merong mga magagandang oportunidad para sa iyo. Marami ring mga Sagittarius gumagawa ng mga magagandang resolusyon at sa araw na ito, mas creative ka sa iyong mga approach, lalo na sa iyong mga kapamilya at sa kung ano ang mga ginagawa sa tahanan. Maayos ang araw na ito para sa iyo, Sagittarius. Magbibigay ka ng magandang panahon para alagaan ang iyong sarili at ang mga tao na mahal mo at mas seryoso ka ngayon pagdating sa iyong pera. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 7, 12, 21, 24, 38 at 42. Maganda ang impluwensya ngayon ng bagong buwan para sa mga Capricorn. Ito ang araw kung saan tatalikuran ng mga Capricorn kung anuman yung mga bagay na nagpapabigat sa kanila. Sa araw na ito ay magaling ang mga Capricorn na dumistansya sa mga taong hindi na maganda ang impluwensya sa kanila. Maganda ang surrender ng mga Capricorn ngayong araw na kung anuman ang kanilang mga ginagawa, hindi na ninyo ito sobrang pinag-iisipan dahil sa araw na ito parang mas gusto ninyong gumawa ng aksyon, gusto ninyong ituloy ang inyong mga plano. Ngayong araw, mas maging hopeful ka rin dahil sa impluwensya ng Jupiter. Maganda ang peace of mind ng karamihan sa mga Capricorn ngayong araw. Palaban kayo at magkaroon kayo ng emotional renewal. Yung mga nararamdaman ninyong sakit, nararamdaman ninyong galit at inis o kaya mga frustration ay maaring itapon ninyo sa araw na ito. Mas maging pribado kayo pero ngayong araw ay gustong-gusto ninyo na ipagpatuloy ang buhay e let go ang mga negative energies. Merong magandang renewal ng spirit ngayon ng mga Capricorn. At sa araw na ito, gustong-gusto ninyo na ipagpatuloy ang mga plano. At ngayong araw rin, karamihan sa mga Capricorn, hindi kayo takot na lumundag sa mga walang kasiguraduhang bagay. At sa araw na ito, maayos naman ang iyong kalusugan, maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig, merong mga bagong pag-ibig para sa ibang mga Capricorn, meron namang ibang mga Capricorn na maaring tumiwalag at humiwalay ngayon sa kanilang dating minamahal dahil ngayong araw ay mas uunahin ang kanilang sarili. Magkaroon kayo ng maraming realization kung ano ba talaga ang inyong halaga At kung ano ang mga bagay na hindi ninyo kayang gawan ng kompromiso. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 8, 19, 21, 28, 32 at 42. Mas sociable naman ang mga Aquarius sa araw na ito at ready kayo na mag-open up sa ibang tao kung ano ang nasa isipan ninyo at kung ano ang inyong mga plano. Sa araw na ito, malakas ang sense of community ng mga Aquarius. Nakikipagkonekta kayo sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kapitbahay at happy kayo na nagkakaroon kayo ng interaction sa iba at pati na sa iyong mga kasama sa trabaho. Ngayong araw, magiging malakas ang mga connections ngayon, ang mga bonding at lalong maging maayos ang mga gawa ng mga kagrupo at ang mga aktibidad. Sa araw na ito, ikaw rin, Aquarius, ay magkakaroon ka ng mga magagandang ideals, makakonekta ka sa mga dati mong plano at ngayong araw mas sociable ka. Ready ka na kilalanin yung ibang tao, lalo na yung mga tao na medyo aloof, medyo malayo sa iyo. Merong mga bagong simula ngayong araw, merong mga pagkabuhay ng mga dating plano at sa araw na ito napakaganda ng focus ng mga Aquarius pagdating sa kanilang mga gustong ayusin sa kanilang pamilya. At ngayong araw, matulungan ka rin ng enerhiya ng Jupiter na kung ano man yung mga frustrations mo, ano man yung mga problema mo, ay hindi mo masyadong mabigyan ng focus. Sa araw na ito, positibo lamang ang mga pumapasok na paniniwala ng mga Aquarius. Maganda rin sa araw na ito ang iyong kalusugan. Marami sa mga Aquarius, lalo na nitong mga nakaraang araw, ang mas nagbibigay ng pagpapahalaga sa kanilang diet, sa kanilang oras ng tulog, at para rin sa kaayusan ng kanilang sarili. Maayos rin ngayon ang iyong relasyon sa ibang tao, maganda ang takbo ng pag-ibig kahit na ikaw ay single, malibang ka sa iyong sarili ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 4, 10, 17, 28, 30 at 32.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Punong-puno naman ng inspirasyon ang mga Pisces sa araw na ito dahil sa bagong simula, bagong enerhiya na dala ng new moon. Ngayong araw, ang mga Pisces ay lalong maging responsable at pagtuunan ninyo ng pansin ang inyong trabaho, ang life path at ang inyong reputasyon. Importante sa iyo ngayong araw na ang mga tao na nasa iyong kapaligiran ay nagkakasundo-sundo. Maayos ngayon ang performance at ang mga gawa ng mga Pisces dahil mas seryoso kayo pagdating sa inyong hanap buhay. Malakas rin ang impluwensya ngayon ng Jupiter sa iyong sektor kaya lalo kang nagkakaroon ng mataas na motibasyon, lalo kang naniniwala na ang iyong mga pangarap ay kaya mong maabot. Karamihan sa mga Pisces sa araw na ito ay mas professional. Maganda ang focus ninyo pagdating sa inyong mga responsibilidad, maganda ang impact ninyo sa ibang tao at ikaw rin, Pisces, magkakaroon ka ng maayos na plano ngayon, hindi lamang para sa iyong sarili, kung hindi para rin sa iyong mga mahal sa buhay. Maganda rin ngayon ang pasok ng pananalapi kumpara kahapon at napakaganda ng energy ngayon ng mga Pisces kasi meron kayong healing energy sa araw na ito. Kung meron mang mga tao na nagkakaroon ng problema, medyo mabigat ang kanilang pakiramdam, ikaw, Pisces, ang magsisilbing liwanag at magbigay ng mga magagandang payo o kaya mga pamamaraan na ang mga taong nabibigatan ay malibang sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 6, 14, 18, 29, 31 at 42. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.